Ayan po, magandang buhay po mga kalayas. Ako po uli ang magbibideo ngayon. Eh, samahan niyo po ako. Nandito po uli ako sa pang-umaga kong trabaho. Mamaya po ipapakita ko sa inyo yung malapit dito sa may trabaho ko na tourist spot. Tsaka po yung school. Yung pong tourist spot, yung po ay nasa, nasa tuktok ng bundok. Siya po ay simbahan, tapos may mga rides. Mamaya po. Ayan po mga kalayas. Bundok po yan. Yan po yung tourist spot. Ang tawag po, ang tawag po namin dyan ay Tibidabo. Nasa bundok po siya. Nasa tuktok ng bundok. Bali, yan na po yung pinaka-zoom niya. Hindi na po kaya. Nakapunta na po kami dyan. Eh, siguro po mga tatlo o apat na beses pero hindi po ako sure. Yan. Tapos po yan may hospital. Tapos po dito sa may tapat ng trabaho ko, school po yan. Yan po ay para sa mga nag-aaral ng idiomas, mga languages. Gaya ng English, ng Spanish, ng Catalan. Ang Catalan po dito ay yun yung ginagamit na salita dito sa Barcelona. Pero po sa Madrid, Espanyol. Dito po, Catalan. Kumbaga sa atin po, sa Pilipinas, ay may Tagalog, may Bisaya, may Ilocano, mga ganun po. Yan, dito po ako sa trabaho. Natapos ko na po ang mga kama. Eh, kusina naman po ngayon. Tapos po maglilinis na ako ng banyo. Kain po mga kalayas. Pepperoni pizza. Ayan mga kalayas, nandito na ako sa panghapon ko. Yan po ang weather ngayon dito. Hindi siya maaraw. Kanina po ay umulan, biglaan. Wala po sa internet na uulan pero biglang umulan. Ayan po. Pero nasa winter na po kami ngayon, pero kaninang umaga mahangin pero ang init. Hindi po siya malamig, hindi ganun kalamig. Tapos pong init ng hangin. Tapos po may nabasa akong balita na may tatama daw po sa parteng Europe na malakas na ulan tapos snow. Diyan po sa ano, doon po sa United Kingdom. Yan po mga kalayas, pauwi na ako sa aming bahay. Time check po, alas otso ng gabi.
Hindi po masyadong malamig ngayon. Yan po mga kalayas, andito na po ako sa aming bahay. Kadarating ko lang po. Ngayon naman po ay magluluto ng pagkain para po ngayong dinner. Tapos po hanggang bukas na. Ayan po mga kalayas, karne. Pero di po hanggang bukas yan, ngayon lang. Tsaka po itlog. Ayan po mga kalayas, tapos na po kami mag- mag-dinner na mag-ina. Eh, maya, maya po matutulog na din kami kasi po nine forty-eight na dito ng gabi. Eh, mga ten po hihiga na kami. Eh, salamat po sa panonood. Hanggang bukas po ulit.